Ito ang rice farming sa China kung saan pinagsasama ang pagtatanim ng palay at pagpapalaki ng crabs, particular na ang Chinese mitten crab. Dito inilalagay ang mga crabs sa mga palayan habang tumutubo ang palay. Magkasamang namumuhay ang mga crabs at tanim na palay kung saan ang mga crabs ay kumakain ng mga peste, damo at organikong bagay sa palayan. Sa ganitong paraan kasi ay nababawasan ang paggamit ng kemikal na pesticides at nakapagpapababa ng polusyon sa lupa at tubig, kaya't nagiging mas balanse ang ekosistema. Kaya naman ang sabay na pag-ani ng palay at crabs ay nagbibigay sa mga magsasaka ng karagdagang kita na mas malaki kumpara sa tradisyonal na pagtatanim ng palay lamang. Bagamat maraming benepisyo ang rice crab farming, ay may kaakibat din itong hamon. Ang tamang pamamahala kasi sa dami ng crabs sa palayan ay mahalaga upang maiwasan ang pagkasira ng mga tanim. Kailangan ng mga magsasaka ng sapat na kaalaman sa pagpapanatili ng balanse sa pagitan ng paglaki ng crabs at productivity ng palay. Aktibong sinusuportahan ng gobyerno ng China ang rice crab farming sa pamamagitan ng mga subsidy at training. Nakikipagtulungan din ang mga institusyong pangagham sa mga magsasaka upang maisulong ang mga sustainable na modelo ng pagsasaka.